Well, hindi naman ako tagaharang ng AKAP o ayuda o A I C S o anumang tulong sa tao.
Hmm.
Wala namang problema yun.
Hmm.
Kaya lang, kailangan talagang ayusin. Hindi ko naman na tinatanggal basta, kundi sinasabi ko lamang, tanggalin muna natin para mapag-usapan at ayusin ang sistema.
Hmm.
Kasi gulo-gulo nga, hindi mo malaman kung uh, A I C S kasi yan, maliwanag. Kung namatayan, abay kailangan ng uh, tulong sa paglibing, pag uh, nagkasakit, kung chemo o dialysis, kung uh, nasisante sa trabaho, syempre yung mga anak magkakailanganin ng tulong sa edukasyon, at saka pag uh, bagyo, o di syempre nabiktima, nasalanta.
Mhm. Hmm. Mhm.
Ayun, maliwanag. Doon sa A I C S kasi, medyo may guidelines. Eto nga, dumating yung AKAP, hindi naman yan hiningi ng Pangulo kasi wala naman AKAP doon sa sinumite ni Pangulo Bongbong.
Mhm. Mhm.
Pagkatapos yung D S W D, nakailang hearing kami, may mga briefing pa, wala naman kailanman binabanggit na AKAP.
Mhm.
Kaya ang pagkaintindi ko, tanggal na at hindi na talaga prioridad, gagawin na lamang sa iba't ibang programa.
Hmm. Mhm.
Kaya nalito ako, nung pagdating naman ng version ng House, ando na naman, sumulpot na naman si AKAP.
Aha.
Hindi naman ako anti, no, sa AKAP. Ang akin lang, unang-una, yung sistema nga, kung sino talagang kalipikado na bibigyan.
Mhm.
Ikalawa, hindi ba natin kailangan ayusin yung talagang uh, mangangailangan ng tulong, hindi lamang sa isang uh, bigayan, hindi lang isang uh, pag-abot ng ayuda, kundi pang matagalan.
Mhm.
For example, yung ating mga bedridden ng mga lola at lolo, yung mga uh, ating mga P W D, wala tayong binibigay sa P W, P W D, ala chamba, yung mga severely challenged.
Mhm. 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 Mhm.
Yung ating mga solo parents, panay ang pangako natin hanggang ngayon, wala pa yung twenty percent discount at wala pang I D.
Mhm.
At alam natin, yung mga farmers and fisher folk, kailangan bigyan na siguro ng konting insentibo para manatili sa bukid at nag-aalisan.
Mhm.
Ayun, hindi naman overnight yan, in one minute masosolve sa iisang uh, abot ng uh, AKAP.
Mhm. Mhm. Mhm.
At saka, uh, meron namang iba na alam naman natin, hindi naman limos ang hinihingi, hindi naman ayuda hinihingi. Talagang masipag naman ng Pilipino, gusto magtrabaho sana, eh wala namang makitang trabaho.
Mhm.
Tulungan ang kanan natin na mag-cash for work, magkaroon ng trabaho, bigyan ng kapital, yung S L P, yung sustainable livelihood, uh, para maghanap buhay yung mga solo mommies.
Mhm.
Ayun, uh, sa palagay ko, hindi kasi ayuda ang sagot sa lahat, trabaho rin at saka hanap buhay.
Mhm. Mhm.
And pinaka-worst, yung parati natin naririnig na daing na may favoritism, na pinupolitika. Ang sagwa naman, ibibigay sa pinakamahihirap, Eh dapat naman yung nangangailangan na totoo ang tatanggap, hindi naman yung palakasan, lahat na lang nagrereklamo.
Mhm. Mhm.
Yung iba sabi, dahil malakas si kapitan. Yung iba naman, yung mga congressman, yung mga mayor, naku, pambihira naman, pati senador, nagdadaing na palakasan daw.
Mhm.
Kaya hindi maganda yon.
Mhm.
Ayusin natin, hindi naman ako against dyan. Ang akin lang, naku, siguraduhin natin na makakarating sa tunay na nangangailangan.
Mhm.